Ayan guys, kumakain ba kayo nito? Ayan, ito yung basa-basa sa amo, doon sa Bicol town. Dahil marami kaming kanin na bahaw. Kaya yan, aking pong sinabawan ulit. Ayun, medyo ano na to, tutong-tutong, tira-tira. Isayang nang hinaing ako. Kaya ayan, aking gagawin ay kakainin ko guys. Kakainin ko siya ngayon. Aking gagawin hapunan. Masarap po to pag iyong napapansin. Masarap po talaga ang ito tawag dito ay basa-basa yan sa Bicol. Mao inan amo in kakaon do pag ora ulam. Yan o. Umuusok-usok pa talaga siya guys. Ubusin ko to para walang sayang na kanin. Kasi sayang eh. Atin pong kakainin. Mabango. Masarap to pag yung tutong-tutong. Kasi lagay mo sa ano, yung lagyan mo ng tubig. Tapos pakuluin mo. Sarap ng lasa. Sarap. Yung paggutom-gutom ka tapos pumasok sa tiyan mo yung init, yung init-init na kanin. Ang sarap. Di ba guys? Naranasan mo na rin. Naranasan niyo na yan. Yan. Ito yung pagkain ng mga taong praktikal sa buhay. Yung manghihinayang ka sa isang bagay, gagawa mo ng paraan para makain ulit. Ito yung tira kanina sa kaldero. Eh, huhugasan na sana. Sabi ko, wag, may pakinabang pa yan. Ginawa ko yan ito. O, di ba? Napakinabangan pa, nakain ko pa. Binasa-basa na kanin. Maayo ni ang luto na mo. Ayan o. Nilagyan konting sabaw. Nalagyan ng konting tubig. Sarap.
Hindi na lang. O, di ba? Relate kayo nito. Ginagawa niyo rin ba to sa inyo? Ako, malimit ko to gawin kapag may tirang kanin sa kaldero namin, saka may tutong na kasama. Yan, ginagawa ko yan. Para, kasi, di ba sayang guys? Mabuti kung marunong tayo gumawa ng kanin, di ba? Eh, si Lord ang marunong gumawa ng palay, tsaka itatanim natin, o, di ba yung mga magsasaka, yun ang gumagawa ng paraan para magkaroon tayo ng mga bigas. Dapat talaga, pahalagahan din natin yung mga pagkain. Saka mahalin natin kasi ang bigas kasi importante yan sa tao, sa mga Pilipino. Mahalaga talaga to. Sa bawat bahay talaga, may sako-sakong bigas na nakaimbak dyan ng bawat tao para hindi magutom. Di ba guys? Yan. Relate kayo. O, di ba? Masarap. Parang siya lang. Yung ex mo dati, masarap. Pero ngayon hindi na. Char! Thank you for watching. God bless.